Istorya Tagalog Horror Stories.
Itong kwentong ito ay tungkol sa bahay namin na maliit. Siguro ay nasa thirty square meter lang ito pero tatlo po silang multo ang nagpapakita dito at nagpaparamdam. Bali ang setup nito ay up and down na bahay. Pero yung hagdanan ay nasa labas. Sa may taas kasi ay may nakatira. Pero yung baba naman ay abandonado na. Noong ginagawa pa ito ay baba pa lang ang tapos at wala pa yung second floor. Bali ako lang ang nagpipintura mag-isa sa may lababo at nakatalikod ako sa main door. Hindi ko namalayan na malapit na palang gumabi nang may nakita ako sa peripheral vision ko na isang batang lalaki sa may pinto at may hawak na bola at tawa siya ng tawa. Dinidribble niya yung bola pero hindi po siya umaalis sa may pinto. Hindi ko na lang din pinansin dahil akala ko ay namalikmata lang ako. Doon na ako napatalon nung unti-unti na niyang sinasara yung pinto at yung tawa niya ay nakakaloko at iba din ang lengguwahe na sinasabi niya habang tumatawa siya. Iniwan ko na lang bukas yung bahay at nagpasama ako para isara na lang yung pinto. Pangalawang multo naman ay yung Black Lady at nalimot ko na yung pangalan. Carmela ata yung pangalan niya at nung nag-brown out nga sa bahay namin. Bali tanaw yung gumagawa ng Meralco sa may second floor. Nang may nakikita ako sa peripheral vision ko na may isang babaeng umaakyat at unti-unting habang sinasabi niyang umalis ka dito kundi lalapitan kita. Diyan ay paulit-ulit niyang sinasabi iyon. Sinagot ko naman siya ng walang aalis sa bahay na ito at hindi ako kundi ikaw dahil ako ang may-ari ng bahay na ito. Nung sinabi ko yun ay tumigil siya sa kalagitnaan ng hagdan na naka-bombastic side eye na nanilisik. Yun ang last encounter ko sa kanya at bihira na akong magstay sa may bahay na yon. Yung pangatlong multo naman ay matandang lalaki na nakatira sa katabing bahay namin na hindi ko alam kung bakit galit na galit sa akin nung nabubuhay pa silang mag-asawa. Matatanda na sila bali sa kanila ko binili yung maliit na lote na pinatatayuan ko ng bahay.
Pandemic nang mamatay yung matandang lalaki na yon at doon na siya nag-start na magpakita sa nakatira sa taas na laging nanlilisik yung mata niya habang nakatayo sa may gate. Nagpunta kami noon sa albularyo para mapaalis yung nanggagambala sa bahay at sumanib na nga siya sa may medium. Ang unang sumanib ay yung Black Lady. Tinanong siya kung bakit siya nandoon sa bahay at ang sabi niya, doon ako nakatira at bakit niyo ako papaalisin at nananahimik naman ako. Yan ang sinabi ng Black Lady na sumanib sa medium. Sabi ng albularyo sa Black Lady, tahimik lang daw siya pero bakit daw to ito nananakot sa mga nakatira doon? Sumagot pa yung Black Lady na hindi daw siya nakakatakot dahil maganda daw siya. Sabay tawa niya. Tinanong yung pangalan ng Black Lady at ang sinabi niya ay Carmela. Ang kwento daw ni Carmela ay biktima daw siya ng rape. Yung kapatid niya ay meron daw barkada at may sinabi siyang pangalan na ng rape sa kanya. Parang Richard ata. At pagkatapos daw siyang ma-rape ay iniligay daw siya sa may sako at tinapon sa may damuhan. Taong nineteen ninety daw yun nangyari at sinabi niya yung taon na yon at tinanong din siya ng albularyo kung nasaan ba ang mga kamag-anak niya pero hindi na daw niya maalala. Basta lang daw may kuya siya at nanay. Yun yung sinabi ng Black Lady sa albularyo. Sinabi naman ng albularyo kung gusto na ba niya manahimik ay ipagdadasal daw ang kanyang kaluluwa at makakaakyat na siya sa langit. Sumagot na lang ng oo ang Black Lady at nagdasal na nga ang albularyo. Tinanong siya kung nakakakita daw ba siya ng liwanag. Sumagot ulit yung Black Lady ng oo at nakikita daw niya yung liwanag na sumasalubong na sa kanya at nagpaalam na yung Black Lady. Yung pangalawang sumanib naman ay isang batang lalaking multo. Tinanong siya ng albularyo kung ano ang ginagawa niya sa bahay na yun. Sumagot yung bata na dun lang daw siya napadpad dahil wala daw tao sa may ibabang bahay na iyon. Tinanong siya kung ano daw ang ikinamatay niya at sinabi niyang nagkasakit daw siya at yun daw ang dahilan kung bakit siya namatay. Tinanong na siya ng albularyo kung gusto na daw ba niyang matahimik at oo ang sinabi niya. Kaya naman dinasalan siya ng albularyo at sinabi ng bata na may nakikita na rin daw siya na liwanag at umakyat na ito para matahimik na. At ang pangatlong sumanib naman ay yung matandang lalaki.
Tinanong ng albularyo kung sino siya at sumagot naman yung matanda na siya daw ang may-ari ng lote na binili ko sa kanya. Tinanong siya kung ano daw ang ginagawa niya sa may bahay at sumagot daw yung matanda na sa kanya daw yung lote na binili ko at binabantayan daw niya ito. Sinabi ng albularyo na dapat daw ipaubaya na ito sa akin dahil ako na ang may-ari ng lote na iyon. Sumagot ulit yung matanda at sinabi niyang nandoon lang naman daw siya para magbantay. Kaya daw hindi siya matahimik dahil gusto daw niya sanang humingi ng tawad sa akin. At sinabi ng albularyo na gusto daw akong makausap ng matanda at may sasabihin daw siya. Sinabi ng matanda sa akin na humihingi daw siya ng tawad dahil daw sa pang-aaway niya sa akin at sana daw ay mapatawad ko siya. Umiiyak yung medium habang sinasabi niya yun at tumutulo ang luha niya. Sumagot naman ako ng sige putay at pinapatawad ko na siya. At sana ay matahimik na siya. Naway ang kaluluwa niya ay umakyat na sa taas. Kaya naman dinasala na siya ng albularyo para makaakyat na sa langit. At pagkatapos nun ay nawala na yung tatlong multo magmula buhat noon. This happened sa B P O kung nasaan si Emma. Mga five months lang ako sa account na yon kung nasaan si Emma. Tapos ay nalipat na sa team na nasa floor na. Normal sa mga graveyard shift na itulog yung one hour lunch break at matulog doon sa sleeping lodge. Ayoko doon sa sleeping area. Parang hindi ako makahinga doon pagpapasok ko pa lang. May isang beses pa nga, hindi ko talaga kaya ang antok dahil hindi ako nakatulog ng maayos sa umaga, kaya nandun ako sa sleeping lodge. Pagkapikit ko pa lang, binangungot na agad ako. Yung hindi ka magising sa panaginip mo, pero alam mong gising ka na. Ganoon po yung pakiramdam. Kinuwento ko sa tropa ko at ang sabi niya, huwag daw akong matulog sa bed na yon. Pwede daw sa ibang beds basta huwag daw sa particular na bed na yon dahil madami daw ang binabangungot doon. Yung station ko ay nakaharap sa sleeping lodge. Makikita mo kung sino yung mga pumapasok at lumalabas doon. May isang beses pa nga, yung teammate ko ay namumutla at nanginginig na lumabas. Halos mangiyak-ngiyak na siya. Kaya tinanong ko agad kung ano ang nangyari. Meron daw babae sa panaginip niya. Maganda daw pero sunog yung kalahati ng muka.
Yung panaginip niya ay sa sleeping lodge lang yung setting. Nakikita daw niya yung sarili niya na natutulog at nakatingin lang daw yung babae sa tulog niyang katawan. Nang biglang lumapit ng sobrang bilis at dinilaan yung kamay niya. Nagising daw siya at pagbukas ng mata niya, nandun daw yung babae at sobrang lapit sa mukha niya. Kaya daw ay pumikit siya at nagdasal. Pagdilat niya ulit ay wala na yung babae. Pero ramdam na ramdam niya yung init sa palad niya at dali-dali siyang lumabas. Doon daw siya natulog sa bed kung saan ako binangungot dati. Iisa lang ang kwento ng mga nananaginip at nakikita nila kapag nandoon sila sa bed na yon sa sleeping area. Maganda daw yung babae, nakabarot saya pero bigla na lang mag-iiba yung itsura at nagiging sunog na kalahati ng muka. Nung naging acting T L naman ako noon ay may newbie ako na sinundo ko sa sleeping lodge dahil overbreak na. Pagbalik namin sa station ay napakalungkot ng mukha niya. Matamlay siya sa remaining shift niya at kinabukasan, tinanong ko kung may problema ba siya at doon na siya nagkwento. May third eye daw siya at may gift na makita yung history ng multo. Pinakita daw ng babae sa kanya ang nangyari. Yung area kung nasaan ang sleeping lodge ay dati daw na bahay ng babae. Nasa early na mid-twenties yung babae at may asawa na. Pinakita daw sa kanya na natrap yung babae sa loob ng bahay dahil sa nangyaring sunog at habang natutulog siya noon, yung asawa niya ay wala daw noon. Hindi daw siya nakalabas ng buhay sa kubo nila at hindi daw niya matanggap na wala na siya kaya hindi pa siya nakakatawid. Hanggang sa mga panahon na yon. At yung area kung saan yung bed na madalas may nangyayari ay was the exact spot kung nasaan nawala ng buhay yung babae. Eight years na rin akong resign sa B P O na yon. Sana ay nakatawid na yung babae. Ilang dekada na din na hindi rin matahimik ang kanyang kaluluwa. Ang ibabahagi ko pong kwento ay nangyari po sa kaibigan ko na medyo malas sa mga nirerentahang dorm nung nag-aaral pa kami. Unfortunately, sarado po yung third eye ko at never ako nakaramdam or nakakita ng multo, kaya nasasamahan ko siya sa dorm pag may kukunin siyang gamit.
Nangyari po ito first year college kami nung nagdo-dorm siya malapit po sa school namin. Sa U-Belt po iyon. Walking distance lang kasi from school. Tapos mga madre pa ang nagpapatakbo nito. So kala ng parents niya ay okay naman. Maraming nangyayari sa dorm na iyon galing mismo sa mga nag-i-stay doon. Pero todo tanggi ang caretakers at magdasal na lang daw kami. For example, may water station sa labas ng rooms. After lights out, iniiwasan ng boarders na lumabas ng kwarto dahil dinig yung mabibigat na yabag na akala mo may mga sundalong nagmamartsa sa hallway. May isang boarder pa nga na lumabas ng kwarto para kumuha ng tubig. Nakakita ito ng boots na nagmamartsa papunta sa kanya. Yung iba naman ay minamalas. May sapatos na naglalakad surrounding someone's bed. Yung kaibigan ko na ito na itago na lang natin sa pangalang Angel ay matagal nang may napapanaginipang matandang umuupo sa tabi ng kama niya every Thursday. Nakapatay ang mga ilaw sa kwarto pero may ilaw na galing sa labas na pumapasok galing sa bintana at kita niya yung silhouette ng matanda. Walang mintis every Thursday iyon. Matutulog siya nang nakapulupot yung kumot niya na pantulog na parang burrito. Magigising kasi siya na mararamdaman niya yung bigat ng matanda na uupo sa gilid ng kama niya. Tapos yung kumot niya nakabalandra na. Hindi niya maigalaw yung buong katawan niya maliban sa mata niya. Kaya habang nakapikit ay lumuluha siya palagi sa panaginip niya habang hinihintay na mawala yung matanda o magising siya. Unfortunately ay palagi siya nakatagilid every time at nasa likod niya yung matanda. So at least hindi niya nakikita directly. Tapos bigla siyang magigising na i-check niya yung oras sa bedside ng table at saktong alas tres na tatapat. Kaso mauulit-ulit yung panaginip niya except this time na nangyayari na naman siya in reality. So ayun, tahimik lang siyang umiiyak doon hanggang sa umalis na yung matanda or may magising na ka-roommates niya. Natitiis niya yon for at least five months hanggang sa nag-sem break na dahil nag-escalate na yung pananakot. Pagdating ng last week of October, nag-ready na magsiuwi ng probinsya ang karamihan ng estudyante dahil sem break at undas na. Ang naiiwan na lang ay si Angel saka yung isa pang student sa floor nila. Kaya lumipat muna si Angel ng kwarto, hoping na lubayan siya ng matanda pag nasa ibang kwarto siya.
Sa Thursday night, nakapalupot ili yung kumot niya bago matulog. At nung naalimpungatan siya, naramdaman niya na may nakatabi na sa kanya sa ilalim ng kumot niya. Akala niya yung bagong roommate niya ang tumabi sa kanya. Pero pagdilat niya, nakatingin sa kanya yung matandang sundalo na nakasuot pa ng uniforme. Naaagnas yung muka at amoy masangsang. Nanlilisik din yung mata at nakatingin ng diretso sa mata niya. Sa lahat ng panaginip, ito yung pinaka nakakatakot, lalo na't nakatingin na sa kanya direkta yung matanda. Paggising niya kinabukasan ay nagreklamo na siya sa magulang niya para makalipat na siya ng bagong mapapasukan ulit. Nagreklamo na siya sa magulang niya para makalipat na siya bago magpasukan ulit. Ikinuwento niya po sa akin ito at nakalipat na siya ng ibang dorm at tahimik na po ang buhay niya. Kaso ng fourth year na namin, naulit na naman yung experience niya. This time with multiple spirits. Hello po. Gusto ko lang pong ibahagi ang aming karanasan ng minsang mag-family overnight swimming kami sa isang kilalang resort sa Cavite. Since anniversary namin ni Hubby at saktong Mother's Day, nag-decide kaming mag-overnight swimming. At dahil malapit lang po ito, dito na po namin napili na mag-celebrate. Nung hapon na pagka-check-in namin ay okay naman. Nag-swimming at nag-enjoy po kami. Pero kinagabihan, nung matutulog na kami mga bandang around nine p m, ayaw pong matulog ng anak kong four years old. Maliit lang naman po yung kwarto namin dahil lima lang po kami kasama na ang bata. Two beds and one toilet and bath. Yung typical na standard room. May kalumaan na din po yung resort na po, gawa ng matagal na ito na resort sa Cavite. Ang ligalig ng anak ko na nakaikot ang tingin sa paligid ng kwarto. Panay ang sabi niya ng, uwi na tayo mami, ayoko dito matulog. Tinanong ko po yung anak ko kung bakit. Ang sagot lang po niya ay ayaw niya ditong mag-sleep. Napaiyak-iyak pa siya sabay tingin sa upper corner ng kwarto. As in sa taas siya nakatingin at hindi ko po alam kung bakit.
Wala naman po akong nakikita o nararamdaman na kakaiba. Nung nakatulog na siya siguro dala ng antok at pagod sa swimming, bigla po siyang bumangon na nakadilat. Pero alam kong tulog siya at wala sa wisyo. Sabay turo po niya sa taas at sinabing, "Ayaw ko dito mami, ayaw ko." Tapos ay nakatulog na po siya ulit pero paikot-ikot siya sa kama. Ilang ulit na nangyari na bumangon siya na nakadilat sabay tingin sa taas at palagi niyang sinasabing, "Ayoko dito maming matulog," sabay iyak. Hanggang sa hindi na po ako nakatulog noon dahil sa ginawa niya. Binilang ko kung ilang beses niya ginawa iyon. Siguro ay mga anim na beses. Kaya ang weird ng pakiramdam dahil never niya ginawa iyon sa loob ng apat na taon. Totoo kayang mas malakas ang pakiramdam ng mga bata kaysa sa atin. Hindi ko rin po maipaliwanag pero ang weird ng pakiramdam. Since first time niya ginawa iyon, given na nakailang overnight na din kami na ginawa sa mga hotel at resort.
Istorya Tagalog Horror Stories.